Sabi nila dito, nainom daw yung tubig dito. So magpapakuha ko kasi kumakain kami ni Miss Kels. So wow na kami, papakuha ko ng tubig. Jumbio, kaya yung tubig. Yan, sabi nila kasi, nainom daw yung tubig kasi galing daw sa bundok yung tubig.
Oh
Ah. Itong tubig na to, nainom daw.
Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang himig ng puso mo, handa akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin.
Hello, what's up mga king? Yun, uh, nandito ako ngayon sa compound ni Miss Kels. So, yun, uh, ang aking baby. So, yung nalaman nyo kagabi, yung matagal niya nang tinago, almost one year. So, hindi ako naka-attend ng birthday nung aming anak. So, ngayon, uh, may pupuntahan kami. Saan tayo punta?
Swimming.
Swimming kami mga king.
Kasi Mother's Day.
Kasi Mother's Day ngayon, siyempre, happy happy Mother's Day.
With Mothers.
Ayun. So, yun o, yung kasama. Ayan o. Isang jeep. Isang jeep ang ano namin. Saan sakay? Diyan ka na lang. Oo. Hindi ko na lang sasakay. Ha? Yan si papa niya. Ah, yun.
Ninong ko yan! Ninong!
Ah, Ninong.
Ninong!
Hello. Ah, Ninong mo pala yan eh. Kaya pala eh. So, yun mga king, abang-abang sa pupuntahan namin. At siyempre mamaya, yung baby namin. Saan yung baby natin?
Andun kay Gelgel.
Ah, nandun. Nandun sa, nandun sa pinsan niya. Saan siya? Diyan siya? Pwede ba?
Di pa talaon.
Sige. O, doon ako. Okay na, ayos na.
Take a little time, baby, see the butterflies. Listen to
So yun mga king, uh, dumaan kami dito sa bayan ng Pidigan sa may palengke nila. So hinihintay namin yung jeep. Ayun na pala eh. Ayun yung jeep. Dami oh. Oh. Da dami. Mga kamag-anak ng aking baby na si Miss Girl. Ayan po. Dami oh. Oh. Isang jeep pala no. Dami nila oh. Ayan, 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 ayan. Ayan, makikita nyo. Yung, yung jeep na yan. Yung jeep na yan, ayan oh. Ang dami oh. Kamag-anak ni Miss Girls yan. <laughs> Ayan oh. Oh. Oh, kaway, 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 kaway. Oh, kaway, kaway. Yeah.
Ayun mga king, dami oh. Ayan oh, sa jeep oh. Ayan sa ano, ganito, ganito sa probinsya. Sama-sama, walang iwanan. Pagka kamag-anak. Ito yung baby namin, papakita ko sa inyo mga. Ayan, <laughs> ayan. Ayan yung baby namin ni Miss Kelsena. Ay, tulog. Tulog siya mga king. Ayan. Tulog siya, tulog. Mamaya na lang mapakita ko sa inyo kung sino talaga kamukha ng aming baby ni Miss Kels. So yun mga king, nagpakabili ng tinapay si Miss Kels. Bibili tayo ng tinapay. Nagutom siya. Oops. Tinapay. Tinapay. Eh, magkano to? Ay, ito na lang. Ito na lang to. Dos. fifty pesos. So yun mga king. Ito na. Let's go. Up! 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 Maybe ah. Ayan ba yan? Diyan na ba yan? Diyan na? Ha? Dito na tayo? Ay, hindi pa. Akala ko doon. Ano yung tawag doon? Traffic. Uy, traffic daw. Ay, traffic mga king. May ginagawa doon eh. Akala ko dito na kami. Kaya akala namin dito na kami. Ah, ito ah, Kalaba. Kalaba daw, Kalaba. Ganda oh. Oh, yan oh. Traffic pala, traffic. So yun mga king, naplat, naplata tayong tricycle namin. Tricycle. Naku, flat patay. Flat, patay na. Durog. Ah. Patay. Dapat naka-indie rubber to eh. No? Kaya ang gagawin natin?
Patulong tayo.
Patulong tayo, papatulong tayo. Meron kang pambomba dyan, kuya? Yan tayo, yan. So yun mga king, na-flat. So, ah, doon.
Thank you po. So yun mga king, magpapa-vulcanize kami. Tara, tara. I-running flat. Ha? Na flat. Awanan! <laughs> Awanan!
No?
Nangyari?
Wala daw interior dito.
Ha?
Walang interior.
Ano interior? Sira interior. Dele delegates na.
Bili tayo dun. Hmm?
Interior, delegates.
Okay. Buhol-buhol yung interior.
Oh.
Ano sa labas?
Hmm. Saan tayo bili?
Dun sa
Oh. Ah, buhol-buhol na. Oh, nagbuhol-buhol na yung nagbuhol-buhol na yung ano niya, interior niya yan oh. Hmm. Saan tayo bibili? Tara. Punit siya mga king oh. Oh, punit oh. Ay, punit. Kaya pala. Punit siya. So yun mga king, papabili tayo ng interior. Let's go. Kong, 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 anong masabi mo na flat tayo? Kong. Oh, mayor na lang, mayor. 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 Anong masabi mo? Na-flat tayo. Ba't naiya si mayor? Ba't naiya si mayor? Ba't naiya si mayor? <laughs> Mayor. Mayor. <laughs> Yun. Yun, okay na mga king. Tara. Let's go, let's go. Ah. So yun mga king. Okay na. Bakbak na. Ah. Let's go. Yun, so yun mga king, nandito na kami. Nauna na yung iba. Uy, ang daming tao doon ah. So dito yung sinasabi nila nga Laswa. Laswa. Luswak Hot Spring. Tingnan natin kung mainit yung tubig nila dito mga king. Tayo daan. Doon sa kabila. Tignan natin. Let's go. Sheesh!
Ano yan? Bakit? Ano? Saan galing? Saan galing yan? Ah, sa'yo? Siyempre. Ano kayo? Siyempre. Hmm. Okay lang ngayon. Baby ko siya eh. Ah. Ah, subukan mo ko. Mm. Mm. So yun nga mga king, nandito kami. So ipapakita ko ulit sa inyo ang aming baby. Ito, baby! Say hi! Ah! <laughs> Ayan o. So masaya siya kasi naramdaman niya sa mga daloy ng dugo namin. Ayan o, baby! Baby! Say hi! Say hi vlog! Hi! Oh. <laughs> Diba? Say hi! Flying kiss! Flying kiss! Flying kiss! Dito here! Dito here! Yay! Where's your dad? Where's your dad? Where's your dad? Where's your dad? Oh, me. Thank you. Kiss daddy, kiss daddy. Kiss daddy.
Ang sarap nito nga to.
Mm. <laughs> So yun mga king, uh, I'm so happy kasi yan ah. Ayan yung baby namin. Laki na, di ba? Laki na niya. Dito, dito, here, here. Dito, here. Baby. Baby Kenji. Baby. Mm. Mm. <laughs> Yay! <laughs> Nakakatuwa lang. Guys, ah, uh, sabi, wala na tayong tubig, no? Sabi nila dito, nainom daw yung tubig dito. So, magpapakuha ko kasi kumakain kami ni Miss Girls. So, wow na kami. Papakuha ko ng tubig.
Baby, mainom ka yan. Tangik. Sila ulo ka.
Ano, Jumpio! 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 Kaya yung tubig. Tubig. Yan, sabi nila kasi, nainom daw yung tubig kasi galing daw sa bundok yung tubig.
Ano
Ah. Itong tubig na to, nainom daw. Ah. Oh, sarap pala.
Painom nga.
Sarap.
Tikman ko nga.
Ang sarap pala ng ano, tubig eh. Oh, halika, halika. Oh. Ikaw mo. Ah, lasa. Oh, ibig sabihin nainom pala yung tubig dito sa ano, Laswa. No?
Tuswa.
Laswa kasi galing sa bundok. Oh. Kaya sa mga pupunta dito, pag wala kayong tubig, pwede inumin dito.
Pwede dyan.
Oh, pwede, pwede, promise. Yeah! Yeah! Angie, Angie, Angie. Huh?
Hi! Hi, Ram! Mag-hi kayo, ah!
So yun mga King, ah, sobrang haggard namin ni Miss Kels kasi hindi pa kami naliligo. Mamaya sabay na kami maligo. May tanong ako sa'yo, Miss Kels.
Yes.
Ah, gu- ilang gusto mong anak kung papalarin?
Dalawa lang.
Ah, dalawa lang.
Babae, tsaka lalaki, tsaka babae.
Ah, yun yung, yung panganay natin. So gusto mo babae?
Yeah.
Babae na susunod, no? So mamaya, gusto niya babae. Tirahan na mamaya. Hindi, joke lang. <laughs> So siyempre mga King, ah, sa mga nag-aabang sa amin, ah, yun, ah, abang-abang lang sa mga video namin kung ano yung kahinatnan ng video namin kasi sa tagal-tagal niyang tinago ang aking anak na nasa tiyan pa lang simula nung naghiwalay kami. So, yun, sobrang saya.
Usok.
Okay lang yan, bango eh. So, sobrang saya kasi nakasama ko na silang dalawa. Siyempre, inalagaan niya. Ilang, ilang taon mo inalagaan? Ay, bali,
Simula lang nasa tiyan ko.
simulang, simulang na nasa tiyan niya, inalagaan niya ang baby na dinadala niya.
Kaya ngayon, bawi ka sa akin.
Kaya babawi ako sa, sa kanilang dalawa. Love you.
Love you.
Mo. Mm, hindi pa, hindi kanyang kiss. Tignan mo. Kiss. Hindi yung kiss dapat sa ano.
Hindi na! Kasi I like it eh.
<laughs> Dapat yung, <laughs> dapat yung ano, may tunog. Diyan may tunog.
Parang amoy laway pa.
Dapat may tunog. One, two, three. Kiss. Sabay, sabay.
Tama na!
One. <laughs> Walang tunog. Ay, sabay, sabay, sabay.
Ayoko na.
Sabay, sabay. Sige pa kasi.
Mamaya na lang.
Sige na.
Mamaya na!
Sige na. <laughs> Si ate, oh. Si ate natatawa. Joke lang, joke lang. Yan na, gusto mo isa pa.
Hindi na.
One, two, three. Sabay, sabay. Gagaling mo. One, two, three. Sabay. Ulit, ulit. One, two, three. Sabay. <laughs> So, ayun mga King, ah, nandito kami ngayon sa Luswak. Luswak, no? So, mag-enjoy muna kami ni Miss Kels dito.
Lagayan. Luswak lagayan.
Abang-abang sa susunod na part namin kung ano yung magaganap sa buhay namin. Kasama ang aming baby Kenji na lalaki. Kaya maraming maraming salamat sa inyo mga King. I love you all. Share, share lang sa aming video. Let's go! Cheese! Takpan mo na.